Kumusta mga kasaliksik? Talaga namang nitong nakaraang mga taon ay napakaraming kababalaghan ang nagawang madiskubre ng mga tao sa Afghanistan. Kaya mula sa isang natural na tulay na nabuo ilang milyong taon na ang nakararaan hanggang sa sinaunang manuscript na ngayon lamang nakita ng mga eksperto sa Afghanistan ay pag-usapan natin ng sampung kababalaghan na nagawang madiskubre ng mga eksperto sa Afghanistan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Hazar Chishma Natural Bridge. Sa malalayong kabundukan ng Afghanistan, isang kahanga-hangang natuklasan ang nagawa ng isang pangkat ng mga mananaliksik mula sa Wildlife Conservation Society. Natagpuan nila ang isang napakalaking natural na arko ng bato. Ito ay ang Hazar Chishma Natural Bridge na may base na umaabot ng mahigit dalawang daang talampakan. Ang geological na kababalaghan na ito na nakatayo sa taas na sampung libong talampakan mula sa antas ng dagat ay isa sa pinakamataas at pinakamalaking natural na tulay sa mundo. Ang mga mananaliksik na sina Christopher Schenk at Ayub Alavi ang nakatuklas nito noong taong two thousand ten. Noong muling sinuri ito taong two thousand eleven, natukoy na ito ang panglabing dalawang pinakamalaking natural na tulay sa buong mundo na mas malaki pa kaysa sa Outlaw Arch ng Utah. Ang Hazar Chishma Natural Bridge ay isang kahanga-hangang pagpapakita ng mayamang geological na kasaysayan ng Afghanistan na hinubog at nabuo sa loob ng milyong-milyong taon mula sa sinaunang mga patong ng bato na nagmula pa noong Jurassic Period at Eocene Epoch. Ang kababalaghang ito ng kalikasan na inukit ng walang hanggang puwersa ng kalikasan ay nagpapakita ng hindi pa nagagalugad na potensyal ng natural na pagkatuklas at paggagalugad ng mga scientist. Kaya naman sa pagsisikap na alagaan ang kalikasan ng Afghanistan, ang Wildlife Conservation Society kasama ang kanilang pamahalaan ay masigasig na nagtatrabaho upang protektahan ang ganitong uri ng mga lugar. Number nine. Ang Observation Post Rock. Ang Observation Post Rock na nakatayo ng tatlumpung talampakan sa itaas ng mga bukirin ng Papi sa lalawigan ng Helmand sa Afghanistan ay unang itinatag bilang isang strategic na posisyon para sa mga Marines at sundalong Briton. Sa paglipas ng panahon, nakilala ito hindi lang dahil sa mga taktika ng militar, kundi pati na rin sa mga kakaibang pangyayaring paranormal at mayaman nitong kasaysayan.
Marami na kasing ulat mula sa mga nakadestino dito ang naglalarawan ng hindi maipaliwanag na mga kaganapan, tulad ng isang misteryosong mga ilaw na kumikislap sa dilim, mga mahihinang bulong na naririnig sa hangin, at static sa radyo na nakakagambala sa komunikasyon. Ang lugar na ito ay matagal nang kinatatakutan ng mga lokal na tao dahil sa mga sumpa na sinasabing dulot ng matagal ng mga digmaan. Bago pa man ito naging military outpost, iniiwasan na ito ng mga taga-Amir, Aga, dahil sa masamang reputasyon nito. Ang kasaysayan ng Observation Post Rock ay nagmula pa sa mga sinaunang panahon, nagsilbing posisyon ng depensa at libingan para sa mga tribong Pashtun. Ang mga hukay ng mga labi ng tao mula pa noong sinaunang panahon na natuklasan noong mga two thousands ay lalo pang nagbigay ng misteryo at kagulat-gulat na karanasan sa lugar na ito. Ang makasaysayang kahalagahan at mga kakaibang pangyayari sa lugar ay nagpapakita ng malalim na sugat ng nakaraan na nagbibigay buhay sa mga alamat at mga kwento ng mga multo na nagmumula sa mga lumang digmaan at trahedya. Number eight. Ang Higante ng Kandahar. Sa malalayong lugar ng Afghanistan, may mga kwento tungkol sa mga higanteng nilalang na sinasabing naglalakad malapit sa mga outpost ng militar ng Estados Unidos. Ang pinakanakakatakot na kwento ay ang tungkol sa higante ng Kandahar noong two thousand two. Sinasabi kasi na merong isang higante na may taas na labing tatlong talampakan, may pulang buhok, anim na daliri sa bawat kamay at matatalas na ngipin. Ayon sa ulat, ang higanteng ito ay responsable sa pagkawala ng isang buong patrol. Nang ito'y makaharap ng mga sundalo, napatay nito ang isang sundalo bago ito napatay ng iba pang miyembro ng unit. Itinaas ang katawan ng higante gamit ang isang helicopter. Ngunit hindi alam kung ano ang nangyari pagkatapos nito. Noon namang two thousand sixteen, sinuri ng Snopes ang kwento matapos itong kumalat sa mga conspiracy theorists. Ngunit itinanggi ito ng Pentagon. Sa kabila ng mga pagtanggi, maraming mga sundalo ang nagsabing may nakita silang mga higanteng humanoid sa mga bundok ng Afghanistan. Isa sa mga kwentong ito ay mula sa isang leader ng infantry na nakakita ng Giant of Kunar sa pagitan ng mga taong two thousand eight at two thousand nine. Isang gabi, gamit ang kanyang thermal scope, nakita niya daw ang isang malaking heat signature na kasing taas o mas mataas pa sa mga puno sa paligid. Ang higante ay naglakad ng mabagal ngunit mabilis na naglaho sa isang ridge. Ang mga karanasang ito ay nagpapakita ng misteryo at takot na dala ng mga kwentong ito na tila nagsasama ng mga alamat at modernong karanasan sa militar. Number seven. Ang Takti Rostam.
Ang Takht-e Rostam na matatagpuan sa lalawigan ng Bamiyan sa Afghanistan ay isang kahanga-hangang arkeolohikal na lugar na nagmula pa noong panahon ng Imperyong Kushan. Inukit ito sa gilid ng mataas na bangin. Ang sinaunang lugar na ito ay may mga silid na pinaniniwalaang nagsilbing mga monastic cell o lugar para sa meditation ng mga Buddhist. Sa tuktok ng bangin, nag-aalok ang Takht-e Rostam ng kamanghamanghang tanawin ng paligid. Pinagsasama ang likas na kagandahan nito at makasaysayan nitong nakaraan. Ang pangalan ng lugar na nangangahulugang trono ni Rostam ay nagmumungkahi ng koneksyon sa maalamat na bayani mula sa mitolohiyang Persian. Bagaman ang eksaktong pinagmulan at layunin ng lugar ay patuloy na pinagdedebatihan ng mga iskolar. Sa ilalim ng pamumuno ng kaharian ng Kushano Sasanian noong ikatatlo at ikaapat na siglo A D, ang Takht-e Rostam ay nagkaroon ng limang silid. Dalawa rito ay mga santuario kung saan naghahanap ng espiritual na kaliwanagan ang mga monghe. Isang kamanghamanghang silid ang may dome na kisame na pinalumutian ng mga detalyadong lotus leaf motifs. Ang mismong stupa ay matatagpuan sa kalapit naman na burol na nagmamasid sa tanawin ng may tahimik na dignidad. Sa paligid nito, ang mga kuwebang inukit sa bato ay nagkikwento ng sinaunang pag-iisa at pagmumuni-muni noon ng mga Buddhist. Noong twenty twenty-one, kinilala ng gobyerno ng Afghanistan ang makasaysayang kahalagahan ng Takht-e Rostam at isinagawa ang malawakang renovation sa lugar. Number six. Ang Bughaw na Moske ng Afghanistan. Ang Bughaw na Moske ay isang kahanga-hangang oasis ng kapayapaan sa lugar. Ito ay tahimik na nakatayo sa gitna ng abalang mga kalye ng Mazar Sharif. Ang banal na sanktuaryong ito ay pinalilibutan ng isang kamanghamanghang tanawin ng libo-libong puting kalapati na lumilipad sa paligid. Ang kanilang mga balahibong kasing puti ng nyebe na kumikislap sa sikat ng araw. Ayon sa alamat, anumang kalapati na mapadpad sa moske ay magiging purong puti na sumisimbolo sa espiritual na kadalisayan ng pinagpipitagang lugar na ito. Ang kasaysayan ng moske ay nagsimula mula sa panaginip ng isang mula mula sa gitnang silangan na nakita ang huling hantungan ni Ali bin Abi Talib, pinsan at manugang ni Propeta Muhammad. Sa inspirasyon ng pangitain na ito, itinayo ni Sultan Ahmad Sanjar ng Seljuk Empire ang Shrine of Ali noong ikalabing dalawang siglo na nag-akit ng libo-libong debotong Muslim sa bagong lungsod ng Mazar Sharif. Bagaman nasira ito sa pagsalakay ng Genghis Khan noong ikalabing tatlong siglo, muli naman itong itinayo ni Sultan Hussein Baykara, ang Shrine of Ali noong fourteen eighty-one bilang isang maringal na Blue Mosque na nananatili hanggang ngayon. Number five. Ang Bamiyan Cave Network.
Sa gitna ng kabundukan ng Hindu Kush ay matatagpuan ang Valley of Bamiyan, isang lugar na puno ng kagandahan at misteryo. Kilala ito na may isang lihim na hindi gaanong nalalaman ng mga tao. Isang malawak at halos hindi pa napupuntahang system ng mga kuweba na matagal nang kinagigiliwan ng mga mananaliksik at istoryador. Ayon sa mga lokal na alamat at sinaunang mga teksto, ang mga kuwebang ito ay may mga lihim na higit pa sa karaniwang pagkakaunawa ng tao. May mga kwento ng mga nakatagong silid na puno ng advanced na teknolohiya na itinuturing ng ilan bilang ebidensya ng isang sinaunang sibilisasyon na minsang nabuhay sa mga malalayong kabundukan na ito. Mahigit isang libot limang daang taon na ang nakalilipas, pinaniniwalaang tinitirhan ng mga Buddhist na monghe ang mga kuwebang ito. Ginagawang mga sanktuaryo para sa meditation at pamumuhay ng komunidad. Gayunpaman, ang buong lawak ng sistema ng mga kuweba ay nananatiling hindi pa ganap na nalalakbay ng mga explorer, na may marami pang ang pasilyo na nakatago pa rin mula sa mga modernong pag-aaral. Isa sa mga alamat dito ay tungkol sa isang napakalaking reclining Buddha na mas malaki pa kaysa sa mga nawasak na standing statue na naghihintay lamang na matuklasan sa ilalim ng lupa. Number four. Ang nakatagong yaman ng Afghanistan. Ang Afghanistan ay matagal nang naging tagpuan ng iba't ibang sibilisasyon. Pinayaman ng mga pamana ng nakaraang mga imperyo at makulay na mga halo-halo ng mga kultura. Sa kabila ng mga dekadang kaguluhan, ang Afghanistan ay nagtatago ng mga kayamanang nagpapatunay sa kanyang dakilang kasaysayan. Kabilang sa mga ito, ang Bactrian Treasure, kilala rin bilang Bactrian Hoard, na natagpuan noong nineteen seventy-eight at nineteen seventy-nine sa anim na libingan ng mga nomadikong pinuno nito. Ang Bactrian Treasure ay naglalaman ng mahigit dalawamput isang libong piraso ng mga gawa sa ginto, kabilang ang mga maseselang alahas, mga barya, magagarang sandata at mga koronang pangmaharlika. Ang mga ito ay nagpapakita ng yaman at kahusayan sa sining ng mga sinaunang nomadikong kultura at naglalarawan ng mahalagang papel ng Afghanistan sa sinaunang Silk Road, isang sinaunang kalsada na may mga rutang pangkalakalan na nag-uugnay sa silangan at kanluran. Sa kabila ng kanyang kultural na kahalagahan, ang kinaroroonan ng Bactrian Treasure ay kasalukuyang hindi alam. Ang kapalaran nito ay kasama sa magulong kasaysayan ng rehiyon. May mga ulat ng pagsisikap ng Taliban na hanapin at bawiin ang mga artifact na ito na nagdaragdag ng pag-aapura sa kanilang pagreserba at pag-recover. Bukod sa Bactrian Treasure, ang Afghanistan ay mayaman din sa iba't ibang mga archaeological na kababalaghan tulad ng Tilya Tepe, Tape Falul, Ai-Khanoum at Bagram na nagbunga ng mga kahangahangang artifact mula sa mga maseselang ginawang mangkok na ginto hanggang sa mga pinong iskultura at ornamental na mga plaketa. Kaya naman ang mga kayamanang ito ay itinanghal na nga sa mga pandaigdigang exhibition sa mga lungsod tulad ng Paris, Washington, San Francisco at New York na patuloy na nagpapayaman sa pandaigdigang pag-unawa sa kultural na pamana ng Afghanistan. Number three. Ang Band Amir Lake. Sa gitna ng kabundukan ng Hindu Kush, matatagpuan ang isang kahanga-hangang likas na yaman ng Afghanistan. Ang hanay na anim na lawa na ito, na binubuo ng mga mineral-rich water, ay isang bihirang geological na kababalaghan sa mabundok na disyerto ng lugar. Ang matinding asul na kulay ng mga lawa, bunga ng mataas na nilalaman ng mineral, ay talaga namang kamangha-mangha. Ang mga pader na travertine na nalikha nga ng tubig nito ay bumabalot sa malakristal na tubig, bumubuo ng natural na dam. Ang sistema ng travertine na ito ay isa sa mga kakaunti lamang sa buong mundo o bihira lamang talaga itong makita, kaya tinawag na Band-e Amir ang lugar na nangangahulugang dam ng mga pinuno. Posibleng tumutukoy sa ikaapat na kalipa ng Islam na si Ali. Ang makasaysayang koneksyon na ito ay nagpapataas ng kultural na kahalagahan ng lugar na ginagawa nga itong isang mahalagang yaman sa mayamang pamana ng Afghanistan. Sa kabila ng mga hamon ng digmaan, idineklara ang Band-e Amir bilang unang parke ng Afghanistan noong two thousand nine. Pinapanatili ang likas na kababalaghan na ito para sa mga susunod na henerasyon. Ngayon, ito ay nananatiling patunay ng nakatagong kagandahan ng bansa, umaakit ng mga turista at nagbibigay inspirasyon sa lahat ng bumibisita. Number two. Ang nadiskubre sa Vinamat. Noong tag-init ng two thousand twelve, isang nakapagtatakang pangyayari ang naganap na nagpakilos ng interes sa buong mundo. Sunod-sunod na mga lihim na pagbisita sa Afghanistan ng mga kilalang lider ng mundo tulad ni na Barack Obama, David Cameron, Nicolas Sarkozy at Angela Merkel ang nagpasiklab ng matinding espekulasyon at chismisan. Habang nahihirapan ang mundo na intindihin ang biglang interes sa malayong rehiyon na ito, ang sekreto sa paligid ng mga pagbisita ay lalo pang nagdagdag ng intriga. Ngunit hindi alam ng publiko na isang revolusyonaryong pagkatuklas ang nagdulot para mataranta ang mga matataas na tao na may katungkulan.
Ito ay isang pagkatuklas na magbabago sa takbo ng kasaysayan. Sa isang malayo kasing kuweba sa Afghanistan, natagpuan ng mga archaeologist ang isang sinaunang Vimana, isang Indian flying machine na tinatayang mahigit limang libong taon na ang tanda. Ayon sa mga leak na ulat mula sa U S Army, ang Vimana ay nakulong sa isang misteryosong time well, isang penomeno na pinaghalong electromagnetic radiation at gravity fields na kaakibat ng Unified Field Theory ni Einstein at ang Philadelphia Experiment. O sa madaling salita, ang Vimana na ilang beses nang binanggit sa mga sinaunang Hindu na teksto tulad ng Mahabharata at Vaimanaka Shastra ay simbolo ng pinakamataas na antas ng sinaunang engineering. Ito ay may mga advanced na propulsion systems at makapangyarihang mga sandata na higit pa nga sa pangunawa natin tungkol sa kanilang nakaraan. Kaya nitong mag-navigate sa hangin, tubig at pati na nga sa kalawakan. Kaya naman gustong malaman ng mga tao ang sekreto ng Vimana at mai-reverse engineering ang teknolohiya na ito. Kaya naman, ito ang nagdala ng mga leader sa buong mundo sa Afghanistan. Bawat isa ay sabik na maunawaan ang implikasyon ng sinaunang advance na teknolohiyang ito. Number one. Ang Afghan Geniza. Merong isang kahanga-hangang koleksyon ng mga pira-pirasong manuscript ng mga Hudyo na natagpuan sa mga kuweba sa Afghanistan. Ito'y naglalaman ng mga sulatin sa Hebrew, Aramaic, Judeo-Arabic at Judeo-Persian. Ang ilan sa mga ito ay higit sa isang libong taong gulang na. Bago ang kanilang pagkakatuklas, kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa mga komunidad ng Hudyo sa lugar na ito, na nagresulta sa malaking puwang sa pangunawa sa kanilang kultura at pang-araw-araw na buhay. Kaya naman ang madiskubre ang mga dokumentong ito na tinuturing na isang revolusyonaryong pagkatuklas na maihahambing sa Cairo Geniza ay unti-unti na nga nitong inilalahad ang mga bagay na hindi pa natin nalalaman tungkol sa mga sinaunang tao na ito. Noong two thousand thirteen, nakuha ng National Library of Israel ang dalawampu't siyam na pahina at humigit kumulang dalawang daan at limampu pa noong taong twenty sixteen. Ang mga pag-aari na ito ay naging mahalaga para sa proyekto ng pananaliksik ng University of Oxford na Invisible East. Ang mga sinaunang manuscript na ito ay natuklasan sa isang kuweba malapit sa hangganan ng Iran at Uzbekistan. Malamang na pag-aari ng isang pamilyang Hudyo na kasangkot sa kalakalan ng Silk Road. Ang koleksyon na tinaguriang Afghan Geniza ay binubuo ng mga dokumentong administratibo, aklat ng account, mga listahan, liham at mga legal na dokumento mula pa sa ika-labing isang siglo at huling ikalabing dalawa hanggang unang bahagi ng ikalabing tatlong siglo.
Kasama rin dito ang mga pira-pirasong relihiyoso at panitikang gawa sa iba't ibang wika, kabilang ang mga sinaunang panalangin sa Judeo-Persian. Ang pagsusuri sa mga ito sa ilalim ng proyekto ng Invisible East ay naglalayong palalimin pa ang pag-unawa sa pluralistikong pag-iral ng mga Muslim at di-Muslim sa mundong Islamiko noong panahong iyon.